Ah, good morning mga kamas. Tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan. Papakita ko sa inyo mga manok dito sa Bocaue. Gandang hene oh.
Sige po, babae po.
Ay, inahin pala ito ano. Magkano inalis yung black na inahin mo?
Maganda lang oh.
Limandaan oh, inahin oh.
Banded, WPC.
O, banded ng WPC, inahin oh. Pang breed oh. 500 lang ano. Ilang buwan na yan kaibigan?
Ano na to, mga isang taon na mahigit.
Isang taon na ano.
Po, dom to, bullet.
Ah, ano, ano lahi niyan?
Dom.
Dom. Ayan, napakagandang dom na inahin to. Limandala mga kamaster. Oh. Isang taon na edad oh. Meron pa siyang win ba WPC oh. 500 lang dom na inahin oh.
Bargain.
Ayan, oh, 500 budget bill oh.
Bargain lang yan, bargain.
Ganda pa oh. Itim pa yung kanyang ko, kaliskis oh. Ayan, 500 lang mga kamaster. Thank you kaibigan. Pa, dahil pang manok dito. Sa iba kaibigan, magkano inalis yung manok mo? Dos dos, ano ba linyada niyan? Gilmore Hatch, ano? Ilang buwan na kaibigan? 8 months old, tuto naman to, Gilmore Hatch, oh. Ayan, tuto lang mga master, 8 months old. Oh. Ayan, tuto. Sa'yo kaibigan, magkano naman inalis?
Five lang.
Ano naman linyada ng manok mo?
Golden boy.
Ay, Golden Bay, 2.5, ilang buwan na?
Nine months.
9 months naman to, 2.5, oh. Golden Boy, 2.5 mga master. Ayan. Thank you kaibigan. Ito po, dami pa rito. Oh, ganda ng mga manok, oh. Green leg pa, no? Magkano ali- inalis yung kaibigan manok mo? Hey, beta. Ah, magkano inalis? Nabili mo. Nabili niya, nabili mo.
Hindi pa.
Ah, binibenta.
1-7, dalawa.
Ah, 1.7, dalawa. Kasi kasama niya. Eh, 1.7, ilang buwan na?
Ewan ko lang, ilan buwan na ito.
Ganda, green leg pa niya. 1.7 lang, dalawa na.
Nalakad ako.
Ano ba linyada ito manok mo? Ah, ah.
Raw yan. Hiraw.
Ah, hero, ano? Bali, bali 850 lang isa.
Ang tatay ka na
Kanaway ang tatay.
Bigyan ng 1-4.
Hero, ah. Ganda, mga kamaster. ah. Ayan po. 1.4 na tawad sa dalawa. Ayan pa, ang Kelso. Ganda, oh. Lasa ang kulay, oh. Magkano may inalis sa kaibigan?
3, 7, dalawa.
Ha? 3.7 naman, dalawa, no? Kaya 3.7, dalawa. Kelso, tsaka, ano ito, 5K, lemon.
Kay Lemon.
5K sweater, ano? Magkano ito? 1.8 pag isa, ano? Pag dalawa, 3.5, ano? Ilang buwan na kaibigan?
Ha? 6 to 7 months.
Ayan, going 7 months, oh. Ayan, mga kamaster, oh. Ayan, 3.5 naman, dalawa, mga kamaster. Ayan, isang 5K sweater, tsaka isang white kelso na.